Nandito na tayo guys sa Dunkin Donut. Nandito tayo sa kay A J. Yun. Tingin tayo ng mga ano nila, menu nila sa coffee eh, no? Hmm. Ano kaya ang masarap dito? Ito yung mga coffee, ano nila, yung kanilang mga, oh. Hmm. Ito, oh. Ano kaya ang masarap dito na coffee? Egg sandwich combo. Ay, egg sandwich combo nila, seventeen. Hmm. Double egg bagel combo, twenty-one, oh. Ang isang box ng Dunkin Donut na mayroong six pieces is thirty-five dirhams. thirty-five. Ano kaya ang masarap dito? Hindi kasi ako ano ng coffee eh. Hindi ako coffee, ano, coffee lover. Tanong ko na lang sa kanya kung anong masarap. Ano ba ang maano ang masarap na ano rito, Ton?
Ano gusto mo ba? Kape o shake?
Shake na lang siguro. Ayoko.
Shake na lang?
Oo. Hindi ako ano sa coffee eh.
Lotus cheesecake.
Ha?
Lotus cheesecake.
Oh, sige. Bigyan mo ako dyan. Hmm, dito siya nagtatrabaho, si uh, A J. Dito yan siya. Ha? Small lang. Ayoko ng super laki. Hindi, uh, hindi rin ako ano sa gaano sa malamig na ano. Yan. At uh, dumaan ako dito sa kanya. Dito siya nagtatrabaho. Siya lang mag-isa rito ngayon. At yan, ganito dito guys ang mga ano mga nagtatrabaho sa mga ganito, no, sa mga coffee shop, lalo pag yung, pag yung bartender ka, talaga naman kahit na ikaw lang mag-isa, kailangan uh, all around ka, lahat dapat alam mo, di ba? Nagkakaha ka, nagtitimpla ka ng coffee, nagsiserve ka, tapos uh, gumagawa ka ng mga latte art, no? Mga coffee, ayun. Yan. Hmm. May mga ano rin sila, oh. Ganda rin ang ano nila, oh. Hmm. Mga Dunkin Donuts na ano, oh. May coffee din, oh. Oh. Ayan tayo guys, oh. Yan, ayan tayo, oh. <laughs> Ayan ang ating uh, ano ngayon. Yan. Ano tayo? Ay, may mga drinks din sila, oh. Ang dami, oh. Diba? Oh. Hmm.
Yun. At nag-order tayo, bibili tayo ng sarap ng mga Dunkin Donuts nila, oh. Yan. Ayan si A J, si Gabriel, oh. May mga dun sila, oh. Yan, ang sarap. Oh, oh, di ba? Ayan. Yan guys, at uh, mag-ano muna tayo habang inaayos ni A J yung ano niya. Kain tayo. Ay siya, sige. Salamat po sa inyong lahat na pagpapanood at sana uh, salamat din sa suporta na ibinigay niyo po sa akin, lalo po doon sa mga nagbibigay ng heart at sa nagbibigay ng hi. <laughs> Hello. Ayan, oh, yun si yung kasama niya papalit ata doon sa kanya. At siya baya guys, salamat po at doon sa mga nagbibigay ng heart at lalo po doon sa mga nagbibigay ng blessing sa akin. Shout out pa dyan kay Mama, uh, ano ba yung pangalan no? Nakalimutan ko yung nasa Australia. Salamat po ma'am sa pagbigay ng puso at sa pagbibigay po ng blessing. At sa kay shout out din pala kay Mama uh, Magdalena Apil ng Italy. Salamat Lord, salamat sa pagpapatala. At hindi lang po sa siya, marami pong nagbibigay na hindi ko po natandaan. Na maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa patuloy na suporta na ibinigay sa akin. At yan lang po guys, maraming salamat. Nandito na po tayo sa Sharjah, dito tayo sa City Center. Salamat po at bye-bye. Happy weekend!